Hello, Washer! So, eto na nga ang pinaka-aesthetic na coffee shop na napuntahan ko dito sa Puerto Princesa. This is Homebound Cafe and Music Lounge. Yes, coffee shop sila and they also have KTV rooms. O diba, hindi mo na kailangan pumunta o lumipat sa iba kasi dito pa lang for sure mag-i-enjoy ka na. So, they are located sa third floor nitong building sa Barangay Tanglao, Rizal Avenue, Puerto Princesa City, Palawan. Ang magiging landmark nyo dito ay halos harap lang ito ng Drugman at makikita nyo rin agad kasi sa taas ng building ay may signage naman. Ano service sa place nila, maliban sa aesthetic at Instagrammable ang bawat side ay napansin ko talagang malinis. Meron silang alfresco na ganito ang view sa morning, maliwanag kaya maganda ito sa picture lalo na kapag maganda rin ang weather. Since mainit din talaga sa labas kapag araw ay syempre meron din silang naka-aircon. Dito yung mismong counter nila. Simple lang naman dito sa loob pero na-appreciate ko talaga lalo na yung choice of color na entire shop. Pagdating naman sa gabi ay iba rin ang ambience ng coffee shop na to. Ang cozy ng vibe, kaya naman hindi maikakaila na mas matao talaga sila sa ganitong oras. So, dito naman tayo sa mga food at drinks na ino-offer nila. We tried first the sizzling na may tatlong klase. The sizzling beef, sizzling fried pork, at sizzling fried chicken. Malambot ang meat, unlimited Java rice, unlimited gravy, plus may one glass of iced tea pa for only 199 pesos. Diba? Ang mura. Take note, that's only from 10 a.m. to 3 p.m. Next is itong pancake nila na nasabi ko nga talaga na dito ko lang unang nakita at natikman.
Wow! Chocolate! I love it! Yan, tikman na natin. Chocolate. Ooh! Yum! Wow! Grabe yung chocolate niya. Para sa mga chocolate lover dyan, magugustuhan nyo to. I-try nyo na!
So, ita-try ko naman ang kanilang strawberry flavor.
Parang mas bet ko na to kasi sa chocolate. <laughs> Pero parehong masarap ang chocolate at strawberry flavor nila. So, itry nyo na yan dito sa Homebound Cafe and Music Lounge.
We also tried the Java Chip sa frap and Spanish latte naman sa iced coffee. So, after sa kanilang nagsasarapang food na ino-offer, ay dito naman tayo sa kanilang KTV rooms na for sure ay mag-i-enjoy talaga kayo dito, lalo na kung grupo kayo. Kasi kahit kaming dalawa nga lang yung naka-experience ay sobrang saya na namin. Paano namang hindi kung ganito kaaliwalas at kakomportable yung loob, di ba? Malakas ang aircon, plus maganda pa ang quality ng mic at speakers. Kaya feel na feel mo talaga ang pagkanta kapag dito ka na. Mayroon tatlong type ang KTV rooms nila, which is the superior room, deluxe room, Premier Room. Superior is up to 8 pax ang capacity. For 2,500 pesos, 2 hours na plus may mga food pang kasama. Deluxe room naman ay 5,000 pesos for 15 pax. 2 hours din at may kasama na ring food. For Premier Room naman, that's 10,000 pesos with 25 persons capacity and syempre may food na rin kasama. Actually, yan ang package offer nila sa KTV na lahat ay may kasamang food. At kung gusto nyo malaman kung ano isi-serve nila, pwede po kayo mag-direct message sa kanilang page at ilalagay ko na din dito sa comment section. Para naman sa mga gusto lang ng regular hours, ang Superior Room ay 400 pesos per hour, Deluxe is 700 pesos per hour, at Premier Room ay 1,000 pesos per hour. Pero once you bring outside food and drinks ay merong corkage fee. By the way, aside sa food and drinks at KTV na ino-offer nila ay may available rin sa kanilang flower if ever man na kailangan nyo. Free wifi nga pala rito, kaya naman saktong-sakto sa students na need ng internet and also sa mga remote workers. So, that's it guys. Visit Homebound Cafe and Music Lounge. Yun lang. Bye!
Good day sa inyong lahat. Ako nga po pala si Chef Mel ng Homebound Cafe and Music Lodge. Iniimbitahan ko po kayo na puntahan ang aming place dito located at in front of Dragman Rizal Avenue, Barangay Tanglaw. Enjoyin ang aming masasarap na pagkain at magandang place. Bukas kami simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng madaling araw. Yun lamang po, marami pong salamat.